Alam nyo ba na gumamit lang ako ng tatlong ingredients sa paggawa nitong masarap na pangmerienda? Kaya kung wala ka pang naiisip na lulutuing pangmerienda dyan, itry mo na agad 'to, mare, at talaga namang magugustuhan ng buong pamilya. So, paano nga ba 'to gawin at ano nga ba yung tatlong ingredients na gagamitin natin dito? So first, sa isang kawali, maglalagay tayo ng 1 cup of milk. Pwede po tayong gumamit dito ng fresh milk at kung wala naman ay pwede namang gumamit dito ng evaporated milk. Pakuluan lang natin ito at once na kumulo na, sunod na rin natin ilalagay yung pangalawang ingredient na gagamitin natin dito. At gagamit nga po tayo dito ng 1 cup of all-purpose flour or harina. Halu-haluin lang po natin ito hanggang sa tuluyan ng ma-absorb ng all-purpose flour or harina yung milk. At nakalimutan ko ngang gawin at sabihin sa inyo na once kumulo na yung milk, dapat po talaga i-off muna natin yung apoy bago nga natin ilagay yung all-purpose flour or harina. At para po sana ay maiwasan natin magkaroon ng buo-buong harina at hindi tayo masyadong mahirapan sa paghahalo. So ayun lang naman po yung pagkakamali ko dito, kaya gawin nyo na lang din po ng tama. Pagka napansin na nga natin na tuluyan nang na-absorb ng harina yung milk, sunod na rin po natin itong i-transfer sa isang malinis na bowl or lalagyan. And then sunod naman natin itong imasa hanggang sa tuluyan nang mag-form into a dough. At pagka naging ganito na nga yung consistency ay pwede na yan. At ito na nga po yung pangatlo sa gagamitin nating ingredient. Gagamit nga po tayo dito ng quick melt na cheese. Kung wala naman po nito ay pwede namang gumamit na lang ng regular na cheese. So ayan, hinati ko nga lang ito sa gitna dahil kunti lang naman yung magagamit natin dito. At hiniwa ko nga lang ito hanggang sa magkaroon na tayo ng maliliit na cubes. At pagkatapos naman ng cheese, balik naman tayo ulit dito sa ating dough. So ayan, kuha lang tayo ng kunting dough at sunod naman natin itong ifa-flatten. Wala na nga akong ginamit dito na pangsukat kaya tansyahan na lang din. At pagkatapos naman natin itong mai-flatten, sunod na rin natin ilagay dito yung ating palaman na cheese. At sunod na nga rin natin itong ifo-form ng pabilog. At pagkatapos naman po natin itong maibilog lahat, makakagawa rin po tayo dito ng 9 pieces para sa recipe na 'to. At ito na nga po yung pinaka-final na gagawin natin. Magpainit nga muna tayo dito ng mantika at once na mainit na nga ay sunod na rin tayong magpiprito. At priprituhin nga natin ito hanggang sa maging golden brown. Iset nyo lang po yung apoy nyo sa low heat dahil po mabilis lang talaga tong masunog. Kaya wag nyo na lang din kakalimutan na bantayan ito. Wag din natin kakalimutan na baliktarin ito para naman po ay maluto both sides. Ang sarap talaga nitong recipe na 'to at perfect na perfect talagang pang merienda. Ginawa ko nga lang 'to kanina at hindi ko nga ine-expect na mai-upload ko 'to agad. Medyo nahahasa na rin kasi ako sa pag-edit at dahil nga sobrang dali lang nitong i-prepare, na-excite talaga akong mai-share 'to sa inyo. Kaya sana nga eh matry nyo din. At para naman mas sumarap, pwede nyo rin tong i-coat sa puting asukal. So yun lang, bye-bye!